Ayan mga kananay, mga guys, kuha tayo ng damortis. Ayan, alam nyo ba tong prutas na to mga guys? Ayan, ang dami. Mga hinog na. Oh. Ang sarap ito isuka kaya. Oh, nahulog. Ayan. Buti na lang at may tanim na ang tatay namin. Ayan, marami tayong makukuha ngayon mga guys. Ang sakit lang oh. May mga tinik-tinik siya. Ayun, lulundag tayo. Ay. Ang sakit. Ayan. Saan pa kaya? Ayan. Yung nasa itaas, hindi ko na siya makuha. Tapos paghanapin ng tatay namin kung nasaan na ang bunga, hindi niya alam na kinuha na pala ang... Ay! Lundag! Talon para makuha. Ang taas. Ay. Saan pa ang bunga? Ay. Ayun. Ang taas naman kasi wala akong pangkawit. Aray, aray. Saan pa? Ayun, kailangan makuha yun. Ang sakit. Ayun. Matataas. Aray ko. Ayan, andun pa sa taas pero hindi ko na makuha. Ayan pa ang mga bunga. Tama na yan.
Ayan, mga kananay, mga guys. Ito na ang aking nakuha. Ayan. Isusuka ko to. Masarap isuka. Ayan, ang dami akong nakuha. Masarap to eh. Buti na lang may tanim si tatay. Ayan. Parang Pinas lang. Ayan.